Pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Maging banta sa seguridad sa Bangsamoro Region para sa darating na midterm elections ang natalang bilang ng mga loose firearms sa tanggapan ng Regional Operations Division sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Colonel Jeben Buncayaw na ayon sa kanya tumaas ang bilang ng hindi mga lisensyadong armas sa dalawampu't pitong libo limang daan pitumpu't tatlo third quarter ng twenty twenty-four mula sa bilang na dalawampu't isang libo ng nagdaang taon. Base sa kanilang record ng Police Provincial Office ng B A R M M, ang Lanao del Sur ang siyang pinakamaraming tala ng loose firearms na pumalo sa limang libo tatlumpu't pito, Cotabato City apat na libo tatlong daan tatlumpu't lima, Maguindanao del Sur apat na libo tatlong daan at dalawamput tatlo, Maguindanao del Norte apat na libo dalawang daan at tatlo, Basilan Province dalawang libo pitong daan pitumpu't lima at ang Tawi-Tawi isang libo at dalawang daan pito. Mahigit naman sa isang libo ang nasa kamay ng mga lawless group, habang mahigit sa walong libo naman ang nasa kamay pa ng Moro Islamic Liberation Front at ng Moro National Liberation Front. Mahigit naman sa isang libo ang nasa kamay ng Clan War o ang Rido. Labing siyam na libo ang hindi narehistrong mga armas. Sinabi ni Bongcayao na ang kanilang data o ang datos ay mula sa kanilang Intelligence Fusion and Monitoring Validation galing sa iba't ibang law enforcement agencies sa buong rehiyon. Naging palaisipan ngayon ng P R O B A R M kung saan magaling ang mga pumasok na mga armas sa rehiyon. Marami namang mga isinukong mga loose firearms sa iba't ibang lugar sa Bangsamoro. Kaya nga, sa halip na mabawasan sana ang bilang ng twenty twenty-three na kanilang tala ay bagkos nadagdagan pa. Will Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,